Magandang araw, Kabola. Sa video nito, pag-uusapan po natin, Kabola, is yung decision nga po na mapalitan, no? Ito pong uh, head coach, Kabola, ng Terrafirma. Pag-uusapan din natin yung napili pong import uh, ng Magnolia Hotshots, Kabola. And then of course, comments ng mga fans. So, hindi pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. So sabi po ni Ruben Subngay, unfair yan, yon iba dyan, taon suspension. Of course, he's talking about Calvin Abueva, Kabola. And of course, uh, yan din yung isa sa mga point out natin. Leo Fuentes, kaya lumalaki ulo ni Amores kasi palaging pinagbibigyan. Uh, Jojo Zerep, ay siya, kayo na magpaliga, sabi naman niya dito, Kabola. That's not the right mindset po, ano. Criticisms po na valid yung pag-question po, Kabola. Para sa akin, ha, doon po sa naging decision nila patungkol dito kay Amores. Kung hindi po yun valid, itong mga sinasabi namin, Kabola, eh baka ano, kulang ka lang po sa pagkaintindi, kulang lang po yung uh, pag, ayun, pagkaintindi mo po dun sa nangyari, eh, dun sa mga nangyari in the past. Uh, Liza Maloy, Kome should have wait sa result ng korte if he's guilty or not. Pag maglalaro si Amores after suspension, malamang lahat ng P B A fans magtatakbuhan palayo for a cover just to avoid him. My point, Jenny Gavilan. Yan ang maling-mali talaga kay Kome. Hindi dapat yan sa professional basketball player. Hindi na yan bago kay Kome. Tingnan nyo na lang kay Abueva. Actually, matindi nga eh. Or in a way, tama yung ginawa kay Abueva eh. Diba? In a way, nakita nyo naman. Ngayon, Kabola, diba? Hindi na po siya masyado nakakagawa ulit ng mga ganon. Pero still, no, yung decision against uh, Amores talaga, it's a big question mark. Now, um, Ginebra is now on the lead three two. And amazing lang din talaga si Coach uh, Tim Cone, no? Um, siya mismo nagsabi, nahirapan sila doon sa opensa ng San Miguel in Game four. Now, they limited San Miguel to ninety-two points. Kabola, di ba? Is just a very, very good coach. I mean, he's an amazing coach, Kabola. At yun na naman po yung pinakita niya dito sa Game five. And I will not be shocked if it's uh, T N T versus uh, Ginebra nga po sa paparating po na finals. Now, Magnolia Hotshots, Kabola, they chose Ricardo Ratliffe, their old import, Kabola, their old reliable, to return as their uh, import for this Commissioner's Cup wherein, yan, di ba? No height limit, Kabola. Kaya naman itong si mga fans po ng Magnolia, medyo, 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 hindi sila actually uh, masaya po, ano, Kabola, dito po sa naging desisyon na ito. Of course, Ratliffe was uh, kind of successful in his tenure po with Magnolia, pero in a way, Magnolia are looking for talagang, kumbaga, big name, ala Dwight Howard, ganun eh. Kasi kung hindi pagpapalit ng coach, parang gusto nila talaga malaking palitan o malaking pagbabago eh.
What's up with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?
Mga Dwight Howard, mga ganong klaseng level yung ina-expect nila. Now, Ricardo Ratliffe is of course a superb basketball player, Kabola. Pero we know the age is an issue, Kabola. The size could be an issue kung mga malalaki po yung kukunin, Kabola, ng uh, ibang team. So, tingnan natin, no? Now, in regards po dito kay uh, John Cardel, siya nga po ay pinalitan na or papalitan po ng Terrafirma.
Now, may column si Homer Sayson pagdating po dito, Kabola. So, kumbaga, opinion niya or yung kanya pong mga pagtatanong, Kabola, ang rason daw kung bakit pinalitan si Cardel is yung kanila pong one nine record dito po sa most recent po na Governor's Cup, Kabola. Which is of course nakakatawa para sa ibang fans kasi ayan, nakita naman natin ang Terrafirma kung paano nila tratuhin yung team nila, di ba, Kabola? So parang, you know, nakakatawa. Are you sure, di ba? Dahil yun sa pangit nilang record, eh matagal nang pangit yung record nila eh. Ba't ngayon lang? Parang ganun yung question nila. Pero on the uh, positive note, is this a sign, di ba? <laughs> Is this a sign that change is coming with Terrafirma, Kabola, di ba? Magbabago na po ba sila? Kasi pinalitan nila yung coach kasi nagkalat sila. Yan na po po yung sign, Kabola. Of course, hindi tayo naniniwala <laughs> dyan, Kabola, di ba? Unless they uh, start winning, winning consistently, retaining their players, wala pa rin pong maniniwala na legit na pong team ang Terrafirma. Kabola, sa mo, legit na bang team ang Terrafirma? Comment na po sa baba.